Yun, mga kamistery, so nakapag-umpisa na tayo. Tanghali na, mag-alas dose na. Kahit papaano, nakadalawang pasahero tayo galing sa bahay. Isang one thirty, tsaka isang two hundred fifteen pesos. Uh, pagdating natin dito sa Bacoor, tayo nagsilong muna malapit dito ang puno. Pagdating dito, nakakuha tayo ng papuntang Novaliches proper na delivery. So, sinunggaban na natin. Alright. Tapos mag-abang-abang ulit tayo dito ng isa pa. Alright. Yun. Kahit papaano, dalawang passenger tayo. Meron na ako ditong three hundred fifty pesos. Alright. Tapos sa uh, two hundred thirty-four yung delivery na nakuha natin, uh, papunta Novaliches proper. So, madoblehan pa natin, eh, medyo okay-okay. Alright. Yun mga kamisiri, so update tayo. <coughs> Excuse me. Na-check tayo sa city. So nakadalawang pasahero to ay kanina mga kamisiri. Tapos ang delivery. Dalawa sana yung delivery natin, kaya lang na fake book na naman tayo. Pinapunta tayo sa drop off location, pero tinatawagan natin, nang tagal natin natawagan, pinagtatanong natin, eh hindi naman kilala doon. Pinin kasi ang drop off location ng kamisiri, Ando Merville. Yun, alright. So ang nangyari, binalik natin yung item, office chair pa naman. So pinagkuha na natin sa Bacoor. So now, kain tayo mga kamisiri. <clears throat> Pagkain natin, mami rice, tapos uh, R C. Okay, alright. Kahit pa paano, dalawang pasahero, isang ano, meron na rin tayo kahit pa paano. Nagbigay naman ng one forty yung pinalitan natin ng office chair. Yun. Yung delivery natin, binigay naman two fifty. Kanina sa Novaliches, di na natin kinuha na. Nang kasabay, nagdire-diretso na tayo dahil nga makompromiso tayo sa oras na. Masyadong hapon na. Okay, alright. Kanina umulan along Mindanao Avenue papunta ng Novaliches. So dito, so far wala namang ulan. Wise, dito tayo sa may tambayan ulit. Ayun ang mga lalamove. Alright. Ayun, good afternoon mga kamisteri. So papunta na tayo ng trese ngayon. So may booking tayo na delivery papuntang Tabuco. Ang karga natin ay lumang aircon. Palagay ko kakatayin nila to kasi mga antik na aircon na malalaki at mabibigat ang tanso nito. Yun, oh. So aircon, one horsepower yung mga sinauna. Yun. Sinecured natin ang strap natin mga kamisteri para Hindi bumitaw. Sinapinan natin ang ilalim ng basahan. Uh, yun. Nakakasandal din naman sa likod natin pero hinigpitan natin ang strap natin mga kamistery. So, papuntang Trece Martires Cabuco, so tuloy-tuloy na ako. Kanina naman nakapababa namin ni Red, naka nine hundred ako. So dahil ito six hundred itong aircon na to, pero diretso na tayo, di na tayo kukuha ng ano para wala na tayong aberya at maaga tayo makauwi. Alright, let's go. Yun mga ka-mystery, so update tayo. Uh, ginabi na, delay ang travel natin kasi sobrang lakas ng ulan sa Manila at saka may mga parting uh, baha. Lalo na Quirino, uh, sa may Las Piñas, nadaanan natin baha. So ang dumi ni Red na naman tuloy. So bukas ko na siya uh, ano, bukas ng umaga ko na siya ano pa isprayan or uh, idadaan ko na ngayon. So dito tayo nagkarga, no? Ang price ng ano nila ay ano, tanggalin nga natin yung ano natin. Ang price ng Maxi Power fifty-eight thirty, Maxi Green fifty-seven eighty, and Diesel Plus fifty-three ninety-four. So fifty-four na rin yan. Dito sa Ono uno thirteen tayo nagkarga. So sinusubukan ko ngayon mga ka-mystery yung Maxi Power, yung red. Uh, so pinakikiramdaman ko acceleration niya nung red. Uh, mas maganda talaga doon sa green kasi nga syempre mas mal-, mas mataas ang octane niya. Yung octane rating. Alright, yun. So dadaan tayo sa Alfamart kasi kukunin natin yung gamot ng aking apo. Doon sa anak ko. Alright. Tapos uwi na tayo mga ka-mystery. So delay, grabe ang delay ng traffic na, ah, traffic. Grabing delay ang travel natin kasi nung nag-waste na ako galing doon, mga around seven plus tayo makakarating sa Cabuco. Pero alas otso pasado. So isang oras din ang delay dahil nga doon sa rush hour, traffic, tsaka biglang umulan na malakas. Hanggang Bacoor ang ulan eh. Mula boundary ng Manila at Quezon City hanggang Bacoor ang ulan. So mahaba. Mahabang traffic. Alright, so uh, ride safe mga ka-mystery. So may nadaanan na naman tayo ngayon sa may Cabuco, sa may tulay. Ito kating, kasing ano eh, Governor uh, ah, Governor, ah, ano na road is, ah, madilim yung bandang Kabugo, napakadilim. Tsaka may tulay doon. Pagka hindi mo kabisado, ah, pwede ka talagang ano, may slide, mabulaga ka. Kasi palusong tas paahon. So meron doon aksidente, ang involved, ah, dalawang motor tsaka isang kotse. Tumama sila sa likod ng kotse. So masyado siguro mabilis ang motor. So parang, ah, sa isang motor yata parang may injury kasi nandun nakaupo doon. So sana, ah, hindi malala mga injury nila. Okay, alright. So keep safe, ride safe mga kamisteri pag umulan. Ah, dito siguro ambon-ambon lang kanina pero basa ang kalye. Yun, kalye siguro ambon-ambon lang. Ah, hindi naman daw umulan sabi ni Missus Okay, alright. So let's go. Naka two hundred thirteen kilometers pala tayo na takbo ngayon kasi yung kanina kasi na fake book tayo nung ano eh, ah, officier. So from Bacoor to Merville, Merville to Bacoor. So nagdalawang ano tayo kasi binalik natin yung item doon sa sender. Okay, alright. So God bless sa kanya. Alright. So talagang ang buhay rider talaga ang daming mga experience. Ay nako. Okay. Okay lang yun. Alright, at least kahit papaano hindi man natin nakuha yung target natin pero palagay ko meron pa rin naman tayong net income na one thousand pesos, one thousand one hundred mga ganyan. Alright, kasi yung nakuha nating booking na delivery doon, ang kinarga natin lumang aircon, antik na aircon. Kaya malamang kakahuyin nila yun. Ah, galing ng Commonwealth is, ah, ano, six hundred pesos. So goods na din. three hundred seventy-five sa apps pero six hundred kinuha na natin. Buti lang kinuha na natin kasi kung nagpa-delay pa tayo doon, aabutan tayo ng dilubyong traffic sigurado dahil yung ulan tsaka yung baha. Alright, let's go.